Tunay ngang walang makatatalo sa adbokasiya para sa kapayapaan. Ito'y matapos na kinilala ang mga natatanging individual sa iba't ibang panig ng mundo sa katatapos lang na Gusi Peace Prize 2025. Isang parangal sa Asya na katumbas ng Nobel Peace Prize ng Europa. Makibalita tayo kay Paul Montibon.
Simple ngunit makulay at maningning ang pagtatanghal ng Gusi Peace Prize 2025 na ginanap sa Metropolitan Theater sa Maynila. Pinangunahan ni Ambassador Barry Gusi ang pagbibigay parangal sa mga tinaguriang champion ng Global Peace Advocacy. Ang Gusi Peace Prize ay isang international award na iginagawad sa mga individual at organisasyon na nagtataguyod ng kapayapaan, karapatang pantao at pag-unlad sa buong mundo. Itinuturing itong Asian Nobel Peace Prize na layuning kilalanin at suportahan ang mga lider at grupong nagsusulong ng mas mapayapa at makatarungang mundo.
Gusi Peace Prize is one in Asia, the only one international awards giving body. And I am determined and I am dedicated to continue this Gusi Peace Prize as my gift to my country, to the Filipino people, Asia, if not in the whole world. Because my main purpose is to create a greater peace for all people around the globe so that we can make this world a better place for humanity.
Samantala, kabilang sa mga pinarangalan ang kauna-unahang Maranao na kinilala sa prestihiyosong award na ito, si Governor Mamintal Alonto Adiong ng Lanao del Sur. Si Governor Adiong ay kinilala sa kanyang mga kontribusyon sa pagpapanatili ng kapayapaan at pag-unlad sa rehiyon ng Bangsamoro. Siya ay isang kilalang lider sa Lanao del Sur at naglingkod bilang gobernador ng lalawigan mula 2007 hanggang 2016 at mula 2019 hanggang sa kasalukuyan.
Hindi ko ini-expect na magiging kasama ang mga governor, lalong-lalo na sa pangkapayapaan. Dahil unang-una, nung mangyari yung Marawi Siege, alam nyo naman kung ano nangyari sa Marawi Siege. Sabi na natin na hindi kailangan nasira ang Lanao del Sur, lalo na ang Marawi City. Ang kailangan natin, pagbangon, bangon at unity sa bawat mamamayan ng Lanao del Sur, yun lang. Masayang masaya po tayo. At itong award na ito ay para sa aking mga kababayan, mga Maranao, mga Muslim.
Sa ika-40 taong pamamayagpag ng Gusi Peace Prize, nananatiling panawagan ng organisasyon ang pagpupursige ng kapayapaan, higit sa lahat ang pagkilala sa kapangyarihan at pag-ibig ng Diyos na itinuturing nilang susi sa maayos at mapayapang mga bansa.
My message to the rest of the world is to have compassion, Love, understanding. We have to stop the war. We are all created by God, and we need to be one together, to believe in ourselves, to believe that we are all together with God's help to resolve whatever the problems is confronting us. Because no one that will do solution to that problems but humanity. And peace is a must into that. Gusi Peace Prize is one off.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Pol Montibon, SMNI News.